Pumasok si Ulrich sa isang estado ng kadiliman at pag-iisa, na tumutuon sa pagdecryption ng teksto upang makahanap ng solusyon. Tinitingnan niya ito bilang isang pagsubok na problema at may pananalig sa kanyang sarili na mahanap ito. Ang iba ay nagpupumilit na harangan ang mga pagsabog ng apoy at patuloy na nagsusumamo para sa kaligtasan. May isinulat si Ulrich sa papel. Hiniling niya sa kanila na maghintay ng kaunti pa at tinitiyak sa kanila para hindi siya magkakamali. Nagpasya siyang pindutin muli ang partikular na lugar, umaasa na ito ang tamang hakbang para ligtas na umunlad. Kinakabahang muling pinindot ni Ulrich ang partikular na bahagi ng pinto, umaasang ito ang tamang hakbang para matigil ang pagsabog. Himala, ang pagsabog ng apoy ay huminto ng malaki sa kaginhawahan ng pangkat ng ekspedisyon na nag-iisip na sila ay mamamatay. Ipinahayag nila ang kanilang pasasalamat kay Elric sa pagligtas sa kanila. At ang ilan sa mga miyembro ay nagdurusa pa rin sa mga aftershocks na nakaupo sa lupa ng ibon. Sinisikap nilang aliwin ang isa't isa na tinitiyak na sila ay gagaling sa lalong madaling panahon. Bagaman sinabi ng isa sa kanila na maaaring pinaikli nito ang kanilang lifespan na eksena ay tumingin kina Elric at O at kinikilala ang kanyang pambihirang kakayahan. Ngumiti si Ulrich at kinikilala ang kanyang kapangyarihan para sa kanilang kaligtasan. Biglang, isang bala ng kristal ang nabaril, na agad na ikinamatay ng isa sa mga miyembro ng koponan. Ang bawat isa ay natigilan at nagtataka kung ano ang nangyari, kung paano tumingala si Rick upang makita ang isang barrage ng kristal na mga bala na umuulan sa kanila. Mabilis na isinaaktibo muli ng mga miyembro ng koponan ang kanilang mga kalasag upang protektahan ang kanilang sarili mula sa nakamamatay na pag-atake. Si Elric ay nagsimulang magsulat muli sa kanyang papel. Ang desperadong pagsisikap na humanap ng paraan upang harapin ang bagong eksenang banta na ito. Humihimok sa kanya na magmadali, at pagkatapos ay isang realisasyon ang tumama sa mga matatanda. Naiintindihan niya na ito ang pinagmulan ng mahika. Isang eksena ng magic ng dila ng dragon. Ang dragon ay nagpaalam kay Elric na nahihirapan na siyang mapanatili ang kalasag. Si Elric, bilang tugon, ay ina-activate ang Azure Sky Lord Armor. Nakakagulat para kay Sean. Nagtataka kung paano nagtataglay si Elric ng napakalakas na bagay. Si Elric ay may kumpiyansa na pinindot muli ang partikular na bahagi ng pinto, tinitiyak na gagana ito sa pagkakataong ito sa kanilang kaginhawahan. Nawala ang kalasag at ang bullet ng kristal na malapit ng tumama sa eksena at nawasak, na neutralisahin ang bitag. Dahil sa pagod at ginhawa, bumagsak si Ulrich sa lupa, bumantong hininga sa pagkaunawa na akala niya ay mamamatay na siya. Ang kanyang mga damit ay napunit mula sa pagsubok. Nang bumukas ang pinto, isang maningning na gintong liwanag ang sumisikat mula sa loob. Irekonstruksyon ni Elric ang exploration team para tulungan ang mga napinsalang miyembro. Sa loob, natuklasan nila ang mga treasure book at maraming magic tool.
Kabilang sa mga natuklasan ay isang kahangahangang baluti na gawa sa kaliskis ng dragon. Napagtanto ni Ulrich na ang lugar na ito ay naglalaman ng isang koleksyon ng mga napreserbang sinaunang aklat. Kinikilala ng isang miyembro ng koponan si Ulrich na Ingenuity, na pinahahalagahan ang kanyang pamumuno bilang isang salamangkero sa puso. Si Ulrich ay kinabahan sa hindi inaasahang eksena ng Brace na lumapit kay Elric, ipinatong ang kanyang braso sa kanyang balikat at tinanong siya kung ano ang ginawa niya kanina. Ipinaliwanag ni Elric na pagkatapos ng lahat, ay nakakuha siya ng isang perpektong marka sa mga pagsubok sa teorya. Ipinahayag niya na naramdaman niya ang mga bitag habang nilulutas ang mga pagsubok ang kanilang komposisyon mula sa isang geometrical na pananaw at inilapat ang teoryang elemental upang matagumpay na mapagtagumpayan ang mga ito. Habang tinatamasa ni Elric ang sandali ng tagumpay, bigla siyang nakaramdam ng kakaiba, na para bang binibigyan siya ng mga tanong sa pagsasanay bago ang pagsusulit. Napansin ni Sin ang malalim na pagmumuni-muni ni Ulrich at tinanong siya kung ano ang nasa isip niya. Pinaalis ni Ulrich ang sinabi nito. Ipinatong ni Sean ang kanyang kamay sa balikat ni Alex at sinabi sa kanya na dapat siyang ngumiti tulad ng isang napakahalagang araw mula ngayon, walang sino man ang maaaring balewalain siya o ang kanyang prestihiyosong mahiwagang pamilya, bagamat nababagabag pa rin sa kanyang mga naunang iniisip, ang lahat kay Rick ay nagpasya na tumuon sa pagtamasa sa bagong natagpuang kalayaan na kanyang natamo. Samantala, abala si River sa paghahanap ng mga mamahaling hiyas sa mga kayamanan na nilapitan ng isa pang miyembro ng koponan si Elric at ipinaalam sa kanya ang tungkol sa malapit na laboratorio, na hinihimok siyang tingnan ito. Si Elric ay hinayla kasama upang galugarin ang laboratorio at nakitang nagmamasid kung paano tinawag na pinuno si Elric at napagtanto na siya ay lumaki at nagpasya na sundan sila. Gayunpaman, nakita ang ilog at tawag mula sa likuran at itinuro ang isang bangkay ng dragon na nakatago sa likod ng isang bundok ng kayamanan. Tuwang-tuwa, sinubukan ni Sin na tawagan si Elric para ibahagi ang natuklasan, ngunit pinutol siya ni Riverine, at sinabing maaari nilang ipaalam kay Ulrich mamaya at iminumungkahi na umalis sila sa ngayon. Sinusuri ni Sean ang napakalaking bangkay ng dragon at napag-alaman na ito ay nasa ranggo ng Dragon King. Idinagdag ni River na tila ito ay nakahiga dito sa loob ng higit sa apat na libong taon. Samantala, ang miyembro ng pangkat na iyon, kasama ang iba, ay itinapon si Elric sa lupa at pinalibutan siya. Naguguluhan si Elric sa inaasal nila, iniisip na binitawan niya ang kanyang bantay dahil nasa sabik siya. Sinabi ng isa sa mga lalaki kay Elric na ang kanilang mga aksyon ay hindi tunay sa kabila ng gusto nila sa kanya. Ngunit nauuna ang kanilang tungkulin. Sa gitna ng eksenang ito ay napansin na gumagalaw ang bangkay ng dragon at nagtanong kay River kung nakita rin niya ito. Sa kabilang banda, nagtataka si Ulrich kung saan sila naiisip ng iba pang team na nag-e-enjoy sa kanilang oras sa paggalugad ng kayamanan. Ang lalaking humarap kay Elric ay humawak sa kwelyo at si Elric ay humingi ng tulong na nakakaramdam ng panghihinayang sa pagtitiwala sa sinuman.
Gayunpaman, bago ma-atake ng lalaki si Elric gamit ang mahika ng apoy, isang biglaang pag-atake ang humiwalay sa kamay ng lalaki at bumagsak ito sa lupa. Tumingin si Eric sa direksyon ng pag-atake at napagtanto na ang nagising na bangkay ng dragon ay dumating upang iligtas siya. Ulrich, naaga ang atensyon sa isang nakakagulat na tanawin. Isang buhay na bangkay ng dragon ang nakatayo sa kanyang harapan. Hinihimok niya ang kanyang sarili na manatiling kalmado, na kinikilala na isa rin itong pagsubok na nangangasiwa. Inutusan ni Ulrich ang lahat na iwasan ang dragon habang nananatiling buhay. Habang pinagmamasdan niya ang hindi gumagalaw na dragon, nagtataka siya sa dahilan ng katahimikan nito. Ang kanyang isip ay tumatakbo, iniisip ang likas na katangian ng magic ng dila ng dragon, ang hindi kapanipaniwalang katangian ng mga dragon, at mga potensyal na dahilan para sa mga dragon. Ang pag-uugali, pagcast, delay, pinagmulan. Sa kalaunan, napagpasyahan niya na ang paggamit ng hininga ng sunod-sunod ay nangangailangan ng ilang oras ng paghahanda, na humahantong sa isang malaking pagkonsumo ng enerhiya. Sa pagtugon sa expedition party, inutusan sila ni Alec na muling pangkatin at bumuo ng isang nagtatanggol na kalasag. Mabilis nilang itinaas ang kanilang mga kalasag at pumwesto, na naghahanda sa paparating na panganib. Habang papalapit ang hininga ng dragon, nababalot silang lahat ng takot, ngunit determinado silang tumayo. Napagtanto ni Ulrich na ang hininga ay magpapatuloy ng humigit kumulang dalawampung segundo at kung matitiis nila ang mabangis na pagsalakay, maaring magkaroon sila ng pagkakataong mabuhay. Nang may determinasyon, hawak nila ang kanilang mga kalasag ng buong lakas. Ang takbo ng isip ni Alex, at isang mahalagang realisasyon ang bumungad sa kanya. Ang pag-abot sa pinto ay tatagal ng labimpitong segundo. At kung maisara nila ito sa loob lamang ng tatlong segundo, ang kanilang kaligtasan ay abot kamay. Gayunpaman, ang biglaang pagkabasag ng kanilang kalasag ay pumuno sa kanya ng pangamba, at mapilit niyang binabalaan ang lahat na magsitakbo para sa kanilang buhay. Sa gitna ng kaguluhan, bumagsak ang mga patak ng dugo sa mukha ni Elric, dahilan para tumigil siya at tumingala doon habang nakatayo nakita ng kanyang mga mata. Ang maalamat na mga nilalang na tagapag-alaga ay sinabi na protektahan ang dragon. Ang Spargo bilang isang bomba ng apoy ay humahangos patungo sa kanya. Saglit na naparalisa si Ulrich, habang si Sean nakita ang presensya ng mga Spartan. Ang pagtawag kay Sean ay nagpabalik kay Albert sa realidad, na hinihimok siyang tipunin ang sarili. Napagtanto ni Ulrich na dapat siyang makahanap ng solusyon at likas na humingi ng tulong sa mahinang boses. Ngunit sa kaibuturan niya, naiintindihan niya na ang mga sagot ay nasa kanyang sarili para sa bawat problema. May solusyon. Inilagay ang kanyang kamay sa kanyang noo. Sinubukan ni Elric na mag-focus ng mas malinaw nang muli niyang imulat ang kanyang mga mata. Sinalubong siya ng kakaibang tanawin. Lumilitaw ang lahat bilang isang network ng mga linya na kahawig ng mga spider web. Nalilito sa bagong pananaw na ito, nagtataka si Elric kung bakit ang lahat ay kinuha sa ganoong hitsura.
Bagamat sinusubukan ni Sean na makipag-usap sa kanya, nakita ni Ulrich ang kanyang sarili na hindi marinig ang kanyang mga salita. Biglang, isang Sparrowy ang naglunsad ng isang pag-atake, ngunit si Elric ay namamahalaan upang maiwasan ito ng halos walang kahirap-hirap. Nagulat sa kanyang sarili, nagsimula niyang maunawaan na nakakakita siya ng iba't ibang mga lugar na hinuhulaan ang mga paggalaw ng mga Maya, kung saan sila pupunta, kung paano dapat umigtad, at kung saan sila hahampas. Napagtanto ni Elric na sa pamamagitan ng pagsunod sa mga lugar na ito, masisiguro niya ang kanyang kaligtasan. Pero sa kaisipan ni Ulrich, gumagapang ang pagdududa habang iniisip niya ang posibilidad ng lahat ng ito. Gayunpaman, tumingin siya sa paligid ng kanyang mga kasama, nasaksihan ang kanilang paghihirap, habang nagpupumilit silang manatiling buhay, napagtanto na walang oras para mag-overthink. Alam ni Ulrich na kung magpapatuloy sila sa landas na ito, ang kanilang mga pagsisikap ay magiging walang kabuluhan at maaaring hindi sila mabubuhay. Kaya si Elric ang namamahala ng isang order sa grupo, na hinihimok silang sundin siya. Tumakbo siya patungo sa paraang nakikita niyang ginagabayan ang lahat na umiwas sa mga pag-atake gamit ang mga nakatime na duck at pagtalon. Sa madiskarteng paraan, itinuro niya kay Sean puntiryahin ang kaliwang paa ng Spearow gamit ang isang bolang apoy at nakitang kumilos ng matulin. Sa wakas, nakarating na sila sa pinto. Ang grupo ay sabik na tumawid sa threshold, naniniwala na ang kaligtasan ay naghihintay sa kanila sa kabilang panig. Sabay sarado ng pinto. Gayunpaman, nang si Elric ay malapit ng tumawid sa ilog at patalon na sana humihingi ng tulong si Riverine. Nahaharap si Elric sa isang mahirap na suliranin sa puso. Kung gusto niyang isara ang pinto at tiyakin ang kaligtasan ng grupo, dapat niyang iwanan si Riverine. Ngunit bilang Spearow, kailangan niyang isinalba ang maiiwan na si Riverine. Napagtanto ni Ulrich na hindi niya ito maaaring pabayaan na mamatay ng mag-isa. Sa kabila ng panganib, nagmamadaling bumalik si Ulrich kay Riverine. Naghahanda si Esperada na salakayin si Riverine. Mabilis na kumilos si Ulrich at hinila siya palayo sa pinto patungo sa ligtas na lugar. Nakapagtataka, hindi sila sinundan ni Speroni, nag-iwan kay Elric upang mapagtanto na ang mga nilalang na ito ay hindi makaalis sa lugar. Iniisip din ni Ulrich kung may iba pang nanghihimasok sa paligid na posibleng responsable sa pinsala sa ibabaw ng pugad ng dragon. Ang kanyang mga iniisip ay nag-ambala ng mga alaala ng bangkay ng dragons at ang kakaibang bato sa ulo nito. Ang mga piraso ng palaisipan ay nagsisimulang magsama-sama. Sa isip niya, biglang, nakita ng grupo na kalat-kalat, lumalapit muli, na nag-udyok sa lahat na tumakas sa takot para sa kanilang buhay. Habang sabay-sabay na sinusubukang isara ang pinto sa likod nila. Taliwas sa iba, naglalakad si Ulrich patungo sa pintuan at matapang na pumasok sa loob. Inutusan niya ang iba pang grupo na magpatuloy sa pagtakas nang hindi siya kasama ang pag-aalala niya. Sigaw kay Elric na nagtatanong sa kanyang katinuan at nagmamadaling iligtas siya.
Gayunpaman, ang pinto ay nagsasara sa pagitan nila, na iniwan si Sean sa isang tabi at si Elric sa kabilang eksena na puno ng pag-asa, ay nagsimulang kumatok sa pinto sa isang pagtatangkang suyuin ito. Bumalik ang mga alaala ni Elric noong pitong taon na ang nakakaraan matapos makita ni Sean ang pagsususpinde ni Elric. Si Elric na nakaupong mag-isa sa sahig, nilapitan siya at nagpakilalang malapit sa kanya. Nagtatanong kung pwede ba silang maging magkaibigan. Gayunpaman, sinagot ni Ulrich si Sean nang marahas niyang sinabihan siyang umalis. Hindi napigilan, sinubukan muli ni Sean ang ibang pagkakataon nang makita niya si Elric sa library, na abala sa isang librong papalapit sa kanya. Inabot ni Sean ang kanyang kamay para makipagkamay, inulit ang kanyang pagnanais na maging kaibigan. Ngunit nanatiling hindi nagbabago ang tugon ni Ulrich. Sinabi niya, nang makitang umalis muli sa iba't ibang mga pagtatangka, patuloy na nagtanong si Sean sa mga matatanda, ngunit ang parehong marahas na pag-uugali ang kanyang tugon.